Pati ba swing arm? Eh, Ano, pinapalitan mo? Swing arm bushing?
Ubusin kasi parang flat na hindi mo maintindihan.
Ang pushing po for top scale.
Tapos repack, nagpa-repack ka rin.
Oil seal, palit
Ah, right. Ayun sila.
Ah, palit oil seal lang muna. Oh, pero di rin masyadong tatagal yan pagka may mga gasgas na.
Kaya, eh. Alam ko lang na remedyo.
Kumbaga, ano lang yan, band-aid solution. Band-aid solution, pang samantagal lang. <laughs> Pero wala ka.
Yung lining, di pa ba palitin, Jim?
Sir, malakas na.
Ang lakas pa, dumamba nga oh.
Eh, timing.
Kasi yun din ang pinagtitingan ko eh.
Timing chain ba napalitan na yan? Kahit kailan, di pa. Ilang ilan na bang kilometrahe?
Wala, nasira yung ano yan.
20, 27 pa lang.
Ah, 27, pero siguro mata matagal na.
Nasira na, matagal nasira yung ano.
Eh, nasira na daw yung ano niya, hindi na raw bibilang yan eh.
Ano na siya, for replacement na rin.
Yun, yun na rin narinig ko dyan eh, yung ano, timing chain mo medyo malapit na eh.
Ayun na.
Ma, oh, pero mer meron na.
Di pa naman siya ganun kaingay. Eh. So, tahimik.
Dahan-dahan ko na.
Ayun. Timing chain tsaka inner tube.
Ah.
Yung inner tube mo.
Dito sa gilid yata.
So, ba, gaano ba kalalim yan?
Wala no, malaki. Dalawa yung isa, maliit pa yan.
Nasa loob, nasa loob siya, hindi kita.
Ah, nasa loob?
Ganito kita, ganito.
Ah, sa baon, sa, sa baon siya?
Nandun mismo sa may oil seal. Yun nga yung mahirap. Nasa oil seal siya mismo.
Oy, may oh. Kumbaga yung kapit niya sa ganun, hindi masyadong magigrip niya kasi nga hindi na perfect yung bilog eh.
May hangin na pumapasok.
Oo. Ayun.
Ba yung ano? Dito muna ako sir ha.
Sige sir, test ride mo. Ayan sir, kunan lang kita ng feedback. Dahil na-drive mo naman ah. Kamusta yung ano, yung swing arm mo?
Oo, maganda na. Bumalik sa dati.
Steady na? Or bumabanking ka o ano, wala.
Hindi na
Pag ng reno ka, steady na rin.
steady na.
Okay. O sige, ingat na lang sir sa ano.
Oo nga, thank you, thank you. Thank you kay...
Yun, budgetan mo na lang yung mga susunod.
Oo nga eh.